Shout out sa inyo, guys. Nandito kami ngayon, guys, sa Tarlac. Dito kami sa Pura Tarlac, guys, oh.
Kain kami ng kuray.
At si Erica. Si Ate Erica.
Si Rudy Uchi, may farm si Pedro Uchi.
Nandito kami sa kay Pedro Uchi.
May manukan.
Nandito kami sa kay Pedro Uchi. Sa manukan ni Pedro Uchi, nandito kami, guys.
Dito maraming isda.
Di totoo yan.
Isda, hulihin nyo dyan sa aming fish pond.
Okay na.
Oh, makikita mo lahat yan. Sa'yo yan pa rin yung huli natin dyan mamaya, yung mga palakang bukid, no?
Oo, huli tayo ng malalaki yan, palaka. Siguro mga tatlong lapad ng dangkal ba yun? Tatlong dangkal ang lalaki ng
Paano masabi?
Wah, tragis na palaka yan, nagkalalaki ah.
Ay, hindi mo nga kayang ano yun eh, hindi mo nga kayang Kutsilyuhin yung buto niya.
Takmain.
Kailangan gamitan ng palakol.
Palakol.
Sobrang lalaki na.
Papalakulin yung palaka, no?
Oo, sobrang laki. Kailangan palakulin.
Baka palakang bukid yan. Palakang bukid yan pa eh.
Nas man bunganga mo, ha? Grabe ito.
Dusta man na hayop ito. Palakang bukid. So guys, mamaya manghuhuli kami ng palaka. Bibidyohan namin kung paano manghuli mamaya ng palaka.
Abangan nyo mamaya na lang sa ano.
Tutorial, tutorial.
Oo. Abangan nyo kami mamaya, manghuhuli kami ng palaka.
Abangan nyo na mamaya sa Sineskwela.
Siniskula. Ayan guys, ako napakaganda talaga dito sa probinsya. Tingnan natin guys yung huli mo.
So guys,
Ayan oh. Malaki. Yun, laki. 1-0.
ito na ito mamaya. Ilang kilo na ako.
5 kilo no? Maka 5 kilo tayo, aba.
Bola lang yan.
Guys. Ito guys yung pamain namin oh. Yan. Yan yung pamain namin guys oh. Ito yung pamain namin sa paghuli ng palaka. Yan. Yan yung pain namin. Mo ng speaker Bluetooth. Speaker Bluetooth. Yan. Yan ang kailangan mo
Sana all.
para dumapo yung mga palaka.
Gawin natin parang karayom.
Yan yung gagawin mong pangtuhog.
Yes, boss. Boss Bulate. Para matuhog. Natin tinutuhog yan.
Ah, ganyan pala yan.
Tapos pahaba lang.
Marami yan ba din, mamaya. Hindi may mahihina sa ano, bulate, yun, huwag gagawa ng ganito, huwag gagayahin. What? Mga ayaw humawak ng bulate.
<laughs>
Yung ibang bulate lang ang hinahawakan.
Butite.
Yung bulating natingas. <laughs> Yung iba takot sa bulating maliliit.
Gusto yung malaking bulate.
Gusto malaking bulate, hinatigas.
Laswan ng bunganga mo, ha?
Sarap to siguro ano.
Inisaw.
Inisaw. Adobo.
Barbecue.
What the f***? Adobong bulate.
Ah, ubusin pala yan pare.
Depende kasi kung ano, para mas medyo para mabilis bumaba yung ano. Kasi kung hahanginan lang, ano.
Akala ko niyan gabi lang ano, nakukuha.
Hindi. Ibang ano, ibang palaka sa gabi. What? Pag palaka kayo ng huli ng gabi, ibang palaka.
Iba-ibang palaka yun.
Iba yun. Kinakapa lang yun.
<laughs>
Bubo kayo. Ano na.
Ah, binubuhol-buhol na. Ayun, harvest.
Mag-harvest tayo mamaya.
Ayun na.
Go.
<clears throat> Ayun. So ganyan lang guys. <laughs> Panguhuli ng palakang bukid. Oh, ano. Yan kami namimingwit to. Oh, kitang-kita dito.
Dinadakot-dakot lang.
Ang galing! Ang galing! Laki oh. Ang laki. Oh, ang laki niyan oh.
Ganyan guys, oh, laki oh. Ah.
Ang laki niyan pa di ah.
Oo ah.
Galing! Nakakamangha!
Paano na kami guys? Naka 3 kilo na kami.
Bola lang yan. Di totoo yan.
Ang lalaki dito ng palaka.
Paano masabi?
Malupiton talaga si Padigyar manghuli oh. Simple-simple lang ang panguhuli guys. Ay, guys, oh, Sila natin itong mga ano, yung mga palaka. <clears throat> Ayan guys, oh.
Medyo maliit lang guys.
Ayan na naman, oh.
Pero medyo maliit lang pero pamprito guys, pamprito.
Ayan na naman, oh. Ang galing, oh. Oh, pwede na, good size na yan.
Ayan, ito.
Pwede na.
Mahal yan sa market. 300 to 250 ang kilo.
Ang mahal pala niyan, ano? Oh, ayan na guys, oh. Oh, tingnan mo nga, oh, laki na niyan, oh.
Takot lang, takot lang guys.
Oh, makakawala pa.
Muntik, muntik.
<laughs> Makakawala pa. Nakita nyo yung guys. Ganun lang manghuli ng palaka.
Ang galing mo, Anggoy.
Mga
Isang kilo ang isa.
naka 3 kilo na kami.
Bola lang yan. Di totoo yan.
Huli namin dito. Ayan, oh. Nagalaw-galaw pa. 3 kilo yan. Ang target namin hulihin mga ano, 5 kilo. Tapos 5 kilo, okay na.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Naantay pa namin yung iba, nandun pa, busy pa sila, tulog pa, pupuntahan pa lang.
May
Yan. Pero antay-antay lang kami, madadali rin yan.
Pagod na ito, ano pa sila eh, tumatalon-talon pa papunta rito.
Umaga pa yan guys, lalo na pag ano, hapon, mas marami.
Kung medyo umuulan-ulan guys, yan.
Oo, mas marami pag umuulan-ulan. Ngayon pa nga lang, oh, ang dami na, oh.
Ngayon, wala pang ulan. Op!
Ayan, oh. Ayan na, oh. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Nakawala.
Guys, wala guys.
<laughs>
Pa guys, marami pa yan.
Nakawala, nakawala. Antay-antay ulit.
Yan guys, meron naman.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, shoot mo, shoot mo, shoot mo, shoot mo, shoot mo.
Guys!
<laughs> Nakawala.
Ginanon mo eh, ginanon mo, ginanon mo.
Ang liit ng silo namin eh. <laughs>
Liit kasi ng butas eh.
Nakita niyo yun?
Ayos lang yun guys, kahit tinatapon na tanan hindi makuha, ayos lang
<laughs> Nakita niyo yun guys, nakakawala. <laughs>
Lalaro-laro na lang guys eh, kasi
Pag nakahuli kami yan ng mga 10 kilo, pwede na. May mababaw na kami.
makakarating ng Antipolo to guys.
Dito lang yan guys sa Tarlac. Pura Tarlac City. Nang dayo lang kami dito para manghuli ng palaka.
Saluduhan kita. Hey!
Ang bigat na. Ay, ano na to?
<laughs> Ang bigat na.
Ang bigat na.
Ang dami na yan.
Na siguro nasa ano na to? Mga 5 kilo na to.
Bigat na yan oh.
Oh, bigat. Oh. Oh, ayun oh.
Halos mapuputol, halos mapuputol na.
So, mga nasa 5 kilo na to. Malapit na.
Dagdagan pa natin para ino, mo, talunan pa doon.
Ang lupit. Okay pa.
Diba?
Lumalapit, lumalapit.
Talo na, ang dami no. Tingin mo sa mga gitna pa, oh, ang dami pa oh. Hmm?
Malupiton talaga ito, manghuli. Yung nakadilaw guys, malupiton manghuli yan.
Kahit sa gabi guys.
<laughs> Nandadakma ng palaka yan kahit sa gabi.
Yung palakang pinalakol.
Gago!
<laughs> Yung palaka na yon, yun yung alaga ni Kaka.
Las man ang bunganga mo, ha?
Alaga ni Kaka yon. Saka ni Pilimon.
Sila, nagagawa pa, nasa gitna pa lang eh. Hindi pa sila nakakarating sa ano, pangpang.
Matindi dito. Matindi dito manghuli guys, oh. Dito yan sa farm ni Pedro Ochi.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan na, nakakarating na sila dito.
Ayan guys, oh, nakadrone pa kami, oh.
Bola lang yan. Di totoo yan.
Ayan, oh. Kitang-kita.
Galit ka ba?
Wala nang gas?
Tumalon.
Isang buwan pala yung gas.
Ayan guys, oh, nakadrone kami dito. Grabe talaga, oh. Malupito, nakadrone kami, oh.
Ang kapal ng mukha mo.
<laughs> O, tama na to, mamaya naman.
Oh, mamaya naman, pahinga muna tayo, pahinga muna.
Oh. Muna tayo.
Dami na ito, kadami.
So, mga nasa 5 kilo ang nahuli namin. Ayan, oh.
Mamaya, mamaya doon sa ano na, sa kabila, malalaki na yun.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, yan.
Dami yan.
Dahil puno, malapit nang mapuno, 5 kilo na yan. Ayan na guys, oh. Ayan na guys yung nahuli namin, oh. Ayan, oh.
Na namin, ano, linis na namin.
Nililinis na, oh. Nililinis na yan, oh.
Nasa lansa na.
Wow. Ayan na guys.
Nasa lansa.
Nalinisan na yung nahuli namin kanina. Ayan, oh, linis na linis yan, oh. Ayan, oh. Eksperto. Kailangan yan, linis na linis talaga. Yan, ganyan guys. <laughs> Magalaw-galaw pa. Wow. Yun.
Malaki guys, malaki.
Yan pinakamalaki, oh.
Sarap nito, sarap nito. Pwede itong itinola.
Torta. Ay, torta.
Pwedeng adobo.
<laughs> Prito.
Prito, lagyan ng ano. Pwede mo sa parang ano, mas masarap pa sa baboy.
Ang sarap niyan, no. Mas masarap pa talaga.
Yan oh.
Patuyuin natin kasi piprituhin natin.
Sarap ng pinirito niyan. Kahit tinola pa rin, nakatikim na ako tinola niyan. Sarap.
Sarap, sarap tinola.
Tinola talaga, ang sarap ng tinola niyan.
The best to tinola. Tapos lalagyan ng ano. O kaya sa ampalaya.
Dahon ng ampalaya.
Yung ano, kahit yung bunga.
Yan oh, dami niyan guys. Hindi na pa namin inubos yan.
Isang ano pa lang eh.
1 kilo lang yung binalatan namin.
Dalawa ata.
Ay, 2 kilo lang.
Kilo.
2 kilo lang yung niluto namin na binalatan namin. Alright.
Haluin na natin.